Mga kaibigan at mga kapatid, subaybayan natin ang mga pahayag ng mga Catholic Faith Defender, CFD, sa kanilang mga sinasabi.
Punto Biblical.
Para malaman natin kung sino ang nagsasabi ng totoo. Ikumpara natin ang kanilang mga sinasabing bersikulo sa totoong bersikulo sa Biblia. Pakinggan natin, mga kapatid, at subaybayan natin. Please watch.
Ang sulat ni San Pablo sa try San Pedro. Ah, klaro kay bay. Shortcut ha. Matatag, matatag sa relihiyon ni Kristo sa kabila ng pag-uusig ng mga kaaway sapagkat ito ang tunay na relihiyon. Ang unang sulat ay ginawa noong taong 63 AD sa Roma 5:13. Verse eh?
Oh.
Roma 5.
Roma 5:13.
Oh, Roma 5:13 ha. Tuig sa 63. Klaro kayo og tataw nga ang Katoliko yung gitukod.
Ating babasahin, mga kaibigan, mga kapatid, ang tinutukoy sa kanilang dokumento na Roma 5:13 kung ito po ba ay totoo na sinasabi na nagtatag si Kristo ng Romano Katoliko na relihiyon base sa Roma 5:13. Babasahin ko, mga kaibigan, mga kapatid, ang tunay na bersyon sa Roma 5:13. Kung ano ang laman, pakinggan ninyo, basahin ko na. Nasa sanlibutan na ang kasalanan bago ibigay ang kautusan. Ngunit kung walang kautusan, ang kasalanan ay hindi ituturing na kasalanan. Ang sinusunod na mga CFD na ito ay mga libro lamang na hindi tugma sa kasulatan. Napakasinungaling sa mga dokumentong ito. Dahil sa mga dokumentong iyan, maraming kababayan nating mga Filipino ang nadaya at nalinlang at hindi nakasumpong sa katotohanan. Meron pa, mga kaibigan, isang Catholic Faith Defender na pari na may mabasa daw sa na Roman Catholic Church sa John chapter 3 verse 1.
Asa mabasa sa Biblia nga naay Katoliko? Bisa
So, anita sa King James Version, mabasa ba? Kay gusto man sila mabasa, ato ni sakyan. Nya kining version na 1611. Itong basahon ko na ba? John chapter 3 verse 1. He warned them not to believe all teachers who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. Catholic faith.
Babasahin natin ngayon ang tunay na nakasulat sa Juan 3:1. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. Mayroon isang tao noon na isang Parisiyo. Ang kanyang pangalan ay Nicodemus, pangulo ng mga Hudyo. Napakalayo sa kanyang sinasabi, mga kaibigan. Para lang may isasagot siya sa tanong ng ating mga kaibigan Bumabasa siya ng dokumento na hindi naman tunay na nakasulat sa Biblia. May nakasulat daw sa Juan 3:1. Pero ang kanyang sinasabi ay hindi tugma sa tunay na bersikulo sa Juan 3:1 sa King James Version. Napakasinungaling sa dokumento na kanyang binasa, mga kaibigan. Yan ang dahilan kung bakit maraming nalinlang at marami ng makababayan natin na namamatay na walang pag-asa. Mga kaibigan, sana po magbasa na kayo ng Biblia para hindi tayo madaya, hindi tayo malinlang sa mga dokumento na maghahatid sa atin sa kaparusahan o sa kapahamakan.
Wala may kalabutan ang mga pastor karon sa Efeso Kapitulo 4:11 nga mga pastor nga gisgutan. Ngano man kay ang tinuod ng mga pastor nga gisgutan sa Efeso Kapitulo 4 bersikulo 11, mga pari o obispo man na. So pag naay mag-claim-claim nga pastor, unya pagkahuman dili gani na pari, bugos na, fake.
Mga kapatid, isang Catholic Faith Defender ng Ephesians chapter 4 verse 11 daw ay mga obispo at mga pari daw ang tinutukoy dyan. Babasahin natin ang totoong bersikulo sa Ephesians chapter 4 para naman sa kaliwanagan sa lahat. Ito ang nakasulat, mga kaibigan. Ipinagkaloob ng Diyos sa kanyang iglesia mga apostol, mga propeta, mga ebanghelista, mga pastor. Walang binabanggit na Catholic priest, walang binabanggit na pari ng Katoliko at walang binabanggit na obispo ng simbahang Katoliko sa Efeso chapter 4 verse 11.
Punto Biblical.
Now, sino ngayon ang nagsisinungaling? Walang mababasa sa Ephesians chapter 4 verse 11 to 14 na pari at obispo, sapagkat ang ipinagkaloob ng Diyos sa kanyang iglesia ay mga apostol, mga propeta, mga ebanghelista, mga pastor at mga guro. Binigay ito ng Diyos sa kanyang iglesia nang sa ganon hindi na tayo magiging tulad sa mga batang madaling matangay ng sari-sariling aral at hindi na tayo maliligaw ng mga taong ang hangad ay dalhin tayo sa kamalian sa pamamagitan ng kanilang katusuhan at paglilinlang. Sana po ma-share ninyo ito sa ating mga kapatid, mga kaibigan na Katoliko at hindi Katoliko. Kung ikaw ay nabibless, sana po ipagpanalangin ninyo ako na makapagpatuloy ako sa pagpahayag ng katotohanan na maghatid sa atin sa kaligtasan. God bless us all, mga kaibigan.